Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, may pila na lang ka adlaw kag magasukat na sa apat ka bulan ang pagtener sa mga evacuation center sa mga pumuluyo nga apektado sang paglupok sang Bulkan Kanlaon. Tubtob sa karon, dala sang uh, activity sang bulkan, hindi sa gihapon mapat-od kung san-o gid makabalik sa ila nga mga puloy-an ang mga apektado nga pumuluyo. Padayon ang paghatag sang bulig sa mga apektado. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, kung maubos na nila gamit ang fifty million pesos nga pondo sa Malacañang, mahimo nga gamito na sang probinsya ang Quick Response Fund budget sang twenty twenty-five. Nagamit naman sang probinsya ang gikan sa Q R F sang twenty twenty-four. Samtang sini lamang nagpahanumdom ang Office of the Civil Defense sang istrikto nga pagpatuman sang border control sakop sa danger zone sang bulkan. Ginsiling ni O C D Negros Island Region Director Donato Sermeno the third nga ipaiway ang pagsulod sa danger zone kung hindi man lang importante. Damlag pa naghatag sang window kon mga oras ang O C D sa mga mangunguma agud to sila ang tigayon man nga makaatender sa ilang mga pananom. Ginasulit sang O C D ang pahanumdom agud to maghalong ang tanan. Sining adlaw may apat ka mga pagbuga nga na-record sa bulkan nga naglawig gikan sa seventeen to eighty-five minutes. Naglabot sa two hundred to four hundred meters sa babaw sang crater ang natuga nga grayish plumes.
Uh, there, there's still uh, a budget for food at least. Uh, maybe good for another month. Uh, so we, we will have to prepare for the next uh, next round of uh, feeding.
Kumbaga, wala problem in terms of budget for foods. Ano sila?
So far, wala na, but uh, we can already foresee, you know, in the near future, uh, it might be a con- concern already. Uh, we might have to cut, uh, already use our twenty twenty-five uh, uh, budget, no, uh, to to serve our constituents.